A few moments later.
So yun, welcome back uli sa ating YouTube channel mga ka-idol. Uh, tips ko lang, kung kayo ay bibili ng bagong side wheel, ay unang-una ay ipa-nivel nyo, paigpitan. Ito ay napaigpitan na natin, hindi na natin na vlog kanina. So ang tips ko ngayon, uh, pipinturahan nyo siya ng primer. Yan, kahit boss nilang mga ka-idol ay pwedeng pwede na. Uh, primer number sixty-eight, primer gray, para hindi siya agad kakalawangin mga ka-idol. Sprayan na natin. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel mga ka-idol, please subscribe my YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga gagawing video mga ka-idol. Napaka-importante po ng primer mga ka-idol. Uh, laban po yon sa anti-rush para hindi agad siya kakalawangin. Yan. So yun mga ka-idol, pinturahan na natin ang primer, iikutin lang natin ito. Yun.
Para hindi siya kakalawangin na basta-basta mga ka-idol. May kwan siya, uh, protection. Yun. Yun, alright na. Ayos na, ayos na.
Paano masabi?
Matibay na ang ating side wheel. Uh, hindi na agad basta-basta kakalawangin, kakalawangin dahil may kwan na siya, protection na primer. Ayos. Yun, kung hindi ka pa nakasubscribe mga ka-idol, please subscribe my YouTube channel at pindutin mo na ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga gagawin video. At kung umabot ka sa video ito hanggang dulo, maraming maraming salamat sa iyong panonood. Maraming maraming salamat mga ka-idol. God bless sa inyo lahat. Jeff Motovlog, ciao! Oh.